Pag putlang baby stag, mababa ang tsansang manalo yan kung isasabak agad sa bakbakan. Ang pagkaputla ay sintomas ng mababa ang dugo, particularly red blood cells na siyang nagdadaloy ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan. Anemia ang tawag dito. Ang mga sanhi ng anemia ay ang mga sumusunod. Una, iron deficiency anemia. Pangalawa, pagkakaroon ng hanip at kuto, bulate sa katawan. Pangatlo, vitamin B twelve deficiency anemia. Pang-apat, infectious anemia tulad ng malaria, bakterya at viruses. Dapat agarang angkop na paggagamot ang maisagawa para sa agarang lunas. Classmate, dapat alam natin ito.